Bago pa man magtapos ang buwan ng Setyembre, isa pang bagyo ang humabol at ngayoy nagbabadyang magpaulan sa Northern Luzon. Ito ang Bagyong Julian.
Yung galaw po netong Bagyong Julian eh parang pa-loop. So pa-loop po siya, bababa po siya and then tataas po siya. So mag-i-stay po siya sa coastal waters po ng Northeast Luzon natin. And ang may direct na makaapektuhan is yung Ilocos Region and yung Cagayan Valley po.
Sa taya ng PAGASA, inaasahang lalakas pa ito habang nasa Philippine Sea. Ang kaulapan nito nakakaabot na sa ilang parte ng Luzon. Pero sa Baguio City, bahagyang sumilip ang haring araw pero maghapong naging maulap ang papawirin. Ang Office of Civil Defense Cordillera itinaas na ang Blue Alert status bilang paghahanda at nakapagsagawa na sila ng pre-disaster risk assessment. Pati na rin ang iba pang bayan sa Cagayan, naghahanda na rin sa posibleng epekto ng bagyo. Pero di tulad ng mga nagdaang mga bagyo, hindi na inaasahang hahatak ng habagat o southwest monsoon ang bagyo.
Pahina na nga po yung hangin habagat natin and uh, papunta natin sa dulong part po ng habagat. So maaari na po tayong mag-transition into northeast monsoon po or yung hanging amihan.
Bandang Miyerkules pa sa susunod na linggo, inaasahang lalabas sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Julian.
Habang nasa transition period ang ating bansa papunta sa amihan season ay inaasahang mababawasan din ang mga pag-ulang dala ng hanging habagat. Pero ang tanong ngayon ng ilan, kailan ba natin mararamdaman ang mga pag-ulang dala naman ng La Nina?
Ayon sa PAGASA, ang mga sunod-sunod na mga bagyo sa Pacific Ocean ang isa na sa mga direktang epekto ng La Nina. Isa na rin ito sa mga rason kung bakit umabot sa anim na bagyo ang pumasok sa bansa mula sa tatlong bagyong taya lamang ng PAGASA ngayong buwan ng Setyembre.
Ang pinaka-probability pa lang po natin is nasa seventy percent La Nina po, no? So may certain threshold po kasi yung para mag-declare po tayo ng La Nina is kapag umakyat na po yung sea surface temperature natin within those ano po, threshold values po na yun.
Sa ngayon ay nasa weak La Nina pa lang ang bansa pero inaasahang mararamdaman pa ang epekto nito sa buwan ng Oktubre hanggang Nobyembre. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.